Hoy, hoy, hoy mga guys! Panibagong araw, panibagong buhay. Uhahay! For today's video mga guys, ay tayo ay maglalaba. Biyernes pala ngayon, pero tinira ko na. Bukas kasi Sabado, kami magagala muna. Ito nga yung aming labahin. Sobrang dami. Akala ko pati kapitbahay nandito na. Sa washing machine ay meron pa. Pero bago simulan ang labada, tayo ay magkakape muna. Higupin ko na, baka mahigop pa ng iba. Uhahay! Tara mga guys, umpisahan na. At dito mga guys, paghiwa-hiwalayin muna. Hiwalay ang damit naming mag-asawa, hiwalay ang damit ng mga bata. Ganyan talaga ang diskarte ko para mabilis matapos. Masarap lang talaga magsuot, pero pag maglaba na, nakakapagod na. Baka meron pa kayo dyan, isasabay ko na. Ang marami lang dito ay yung sa mga bata. Paano ba naman kung magbihis maya-maya? Pati yung nakalagay sa washing machine ay tinira ko na. Sa sobrang dami, di ko pa naumpisahan, parang nakakatamad na. Wala nang magagawa, sige na lang, umpisahan na. Natapos ko rin paghiwa-hiwalayin mga guys. Ito yung sa mga bata at ito naman sa aming mag-asawa. Washing machine ay nilabas ko na. Inayos ko lang ng kaunti para paglagay ay magbalance siya. Dito ay nilagyan ko lang ng hose yung gripo para yung hose na lang ang ilipat-lipat ko. Habang naglalaba ako mga guys, ay inihanda naman ni Commander ang kanyang fishbowl. At inuna kong nilagay sa washing yung mga puti. Sabay pinaikot ko lang mga guys. Dito nga pala kami sa labas naglalaba mga guys. Mabuti nga ngayon ay maganda na yung sa labas namin. Nasemento na yung kanal. At minsan nakakapaglaro na yung mga bata. Sunod ko namang inanlawan itong mga underwear namin. At pagkatapos itong sa mga anak ko naman. Ito naman ang sinunod kong inanlawan. Ayaw ko nga sana i-content to mga guys, kaso lang wala na akong makontent. Oh hahay! Mag-comment naman kayo dyan mga guys. Maya-maya mga guys ay tinawag ako ni Commander para kumain muna. Ito nga pala yung ulam namin. Tortang itlog tsaka longganisa. Kain muna tayo mga guys para may lakas tayo sa ating paglalaba. Habang kumakain ako mga guys, ay iniisip ko paano ko tapusin tong video ito. Pagkatapos ko ang kumain mga guys, flex ko lang konti ito mga guys. Habang nagbo-voice over nga ako mga guys, hindi ko talaga alam kung paano ko tatapusin ang video ito. Natapos ko na ngang i-washing yung mga puti mga guys, kaya sinunod ko naman tong mga underwear namin. Pasensya na kayo mga guys, talagang hindi ko na binidyo lahat. Sobrang haba kasi ng video mga guys. Pinagsabay na nga ni Commander i-dryer yung mga puti at mga underwear namin. After 4 hours na paglalaba mga guys, ay natapos din namin.
Sa kwarto nga pala sinampay ni Commander ang damit ng mga bata.
Malaki lang talaga pasasalamat ko na nakabili kami ng dryer mga guys. Lalong lalo na sa mga buwan na to ay tag-ulan na talaga. Kaya nga dito mga guys, ako'y lantang-lanta na.
Sanay naman ako maglaba pero bakit ganto? Challenge talaga to para sa content na to.
Ang hirap maging vlogger-vloggeran mga guys. Kahit ano na lang, basta makakontent lang. Wala ka nang pakialam. Oh, hay. So paano mga guys, hanggang dito na lang. Pasensya ka na guys kung di ka masaya sa video ko. Salamat sa panonood. Paalam. Oh, hay.